Mas ramdam pa ng mga Pangasinense ang serbisyong medikal ng mga provincial hospitals. Ito'y sa pagpapaigting pa ng pamahalaang panlalawigan sa programang Guiconsulta o Government Unified Incentives for Medical Consultation. Isa si Nanay Lita ng San Carlos City sa mga matagal nang umaasa sa libreng dialysis. Araw-araw siyang nakikipagsapalaran sa biyahe gamit lang ang tricycle para makapagpa-dialysis.
Mahirap man ang magdadialysis, tricycle ang sinasakyan ko patungo dito. Masakit din sa katawan pero gumagaan yung katawan.
Pero dahil sa Guiconsulta program, malaking tulong ito sa kanyang gamutan dahil mas madali na ngayon ang pag-access sa mga serbisyong medikal at hindi na kailangang mamroblema sa gastusin. Sa ilalim ng programang ito, hinihikayat ang mga residente ng Pangasinan na magparehistro sa e-Konsulta ng PhilHealth. Dito, makatatanggap sila ng medical na serbisyo gaya na lamang ng libreng check-up, libreng laboratory test gaya ng urinalysis at x-ray, libreng gamot at cash incentive na tatlong daang piso para sa pamasahe at pagkain.
Sa pamamagitan po nito, wala na pong babayaran ang mga pasyente kung magpapakonsulta sila. Pati yung gamot nila at saka yung mga laboratorio na kinakailangan po nila ay ibibigay sa kanila ng walang bayad. Wala pong pag-aalinlangan na ang ating mahal na gobernador ang talagang kanyang focus na isa ay ang pangkalusugan. Sabi niya, to have a healthy province, you have to have healthy people.
Plano na rin ng pamahalaang panlalawigan na magdagdag pa ng mga makabagong makinarya gaya ng M R I, C T scan, stationary at mobile x-ray machines at ultrasonography sa labing apat na provincial hospital. Sa bayan naman ng Umingan, limitado ang pasilidad ng community hospital. Pero kapag natapos na ang konstruksyon ng Super Community Hospital na may fifty-five bed capacity, lalagyan din ito ng mga makabagong kagamitan at magiging bukas sa mas maraming pasyente. Dagdag pa rito, patuloy ang pagbubukas ng mga bagong dialysis centers sa iba't ibang bayan ng Pangasinan para mapalapit ang serbisyo sa mga pasyenteng may chronic kidney disease.
Kasi before nung kami pa lang po ang dialysis center dito sa Pangasinan, halos dito po talaga nagpupunta lahat from yung mga malalayong lugar, Urdaneta, um, Sual, mga ganun po. Pero ngayon po, dahil po sa lahat ng pinatayong dialysis centers ni Governor Guico at yung mga ipapatayo pa po, malaking tulong po ito para sa ating mga pasyente para mas malapit na po sa kanilang municipality, sa kanilang bahay, yung pupuntahan po nilang centers.
Dahil dito, labis ang pasasalamat ng mga dialysis patient maging ang kanilang mga kaanak.
Malapit na po kami sa Western. So, financially, ah, hindi naman po lahat ng dialysis can afford. So, malaking bagay po ito sa amin. Kaya nagpapasalamat po kami ng malaki kay Gob, naitayo niya po ito. Matagal na po namin itong hinihintay before pa.
Sa ilalim ng liderato ni Governor Ramon V. Guico the third, patuloy ang pagsusumikap ng pamahalaang panlalawigan na gawing mas moderno, mas malapit sa mga Pangasinense at magkaroon ng mas malawak na sakop ang serbisyong medikal tungo sa layuning gawing pinakamalusog na lalawigan ang Pangasinan sa buong bansa. Valerie Dismaya, R N G News.